Sige na.
Sabihin mo sa kanila yung mga problema mo.
Wala akong problema. Problema ko, trabaho. Kailangan makapagtrabaho ako.
Lagi.
Dahil si Daddy alang trabaho, ako magtatrabaho ngayon. Dapat ma-apply ako.
Paalala mo, bibili tayo nito.
Dapat matanggap ako. Pag hindi ako natanggap sa SM, hindi talaga dahil overage na ako. Sa Centro Mall, pag hindi pa rin ako sa Centro Mall, doon ako sa Lima. Doon ako mag-a-apply. Meron akong kausap doon, OIC, si Sir ano, si pangalan nito, Alipio, si Sir Alipio.
Sino yan?
Yung kasamahan ko na security guard noon.
Ang kinakausap mo?
Naka-vlog si Dave. Na-upload sa YouTube.
Oo, gaganyan pa.
Ay, andyan si Leia. Leia, huwag ka munang maniningil. Wala pa kaming pambayad sa'yo. Pag tumama naman ako sa loto, 1 milyon sa iyo, Leia.
Ay, ganyan pa.
<laughs> Pangako ko yan. Ay, bakit hindi? Ba? Pagkaloob lang sa akin ng Panginoon ako'y tumama.
Huwag na magsasalita.
Siyempre, pag naman nangyari, Daddy, yung alam magmanggaingay ka, di kay tahimik laang. O, siyempre, malalaman din naman ng mga kapatid mo yun, ang kaanak mo. Yun lang naman ang purpose ko. Tumama lang eh, ako'y tutulong sa dapat tulungan, ng karapat-dapat. Uy, Daddy, aayusin daw ni Kuya Alan doon yung ano, yung ating lupa doon, tataniman niya. Kukuha ko ng humingi tayo sa munisipyo ng Boto.
Oo nga.
Oo nga, yun nga sinabi ko nga. Tapos, hati na lang sa magiging ani, pag mga gulay.
Diba?
Tapos latayuan daw niya. Ito daw tatanggalin niya, doon daw niya ilalagay. Yan.
Oo, pagbili ng kwan, ipaalala, pagbili ng gamit nito, doon na din makabili ng asarol.
Kiko.
Sabi dito na lang.
Mauuna pala sa atin si Ate Babes.
Anong mauna?
Dumala sa sementeryo.
Bakit? Hindi dalawa ni Ate Babes.
Si Inay.
Papunta na?
Ah.
Andun na?
Papunta pa lang, dalawang bulaklak ang dala.
Ah, nagkita. Andyan ba? Andyan na?
Hindi, paalis ko lang.
Eh di andyan nga. Oh, yun ang sinasabi ko.
Oo, nandyan na.
Napinturahan naman kaya nung isa.
Mal. Main pa.
Sinabi ko yun kay kuya.
Kita ko. Binuksan ko yung message mo.
Pero ang sagot?
Hindi ko maintindihan mga sagutan yung dalawa. Para kayong mga barok ni Inday, ano. Ayun, may tao na ata.
Na? Hindi si Ate Babes yung pababa niya.
Mimay, si Mimay. Si Mimay, oh, alert na alert, oh. Oh, alert tong alert, oh.
Mame, lagyan natin ng music. Hindi ka naman din nagsasalita.
Hello go, hello go, may gapo si Teng.
<laughs> Shoutout mo, Pinoy Bus Driver.
Shout out, Pinoy bus driver. Si Kuya. Saan ang biyahe mo, Kuya?
Maasim.
Maasim City?
<laughs> Maasim City.
Maasim City.
Maasim City. Maasim Leyte.
Ah, akala ko Southern Leyte ba?
Southern Leyte.
Akala ko nasa Manila yun.
Oh, nasa Manila. Wala pang prangkisa. Susunod ko sa shoutout mo.
Hmm?
Shoutout mo.
Ano sabi sa'yo ni Ate Babes?
Dead ma lang. Dead ma lang sila. Ay, dead ma. Sabi niya, ano na? <laughs>
Bumati sa'yo, nalate ka.
Sabi ko, oh, ayaw, di ba?
Hindi ka nag-bless?
Paano ako makakapag-bless? Nasa baba na nga. Habulin ko, Ate Babes, pa-bless lang ha. Dami mong stock na yan. Balikbayan yarn.
Hmm? Kung maglalagay ka dyan, wag na. Kung 10, puro 10. Ha? Budang lakas naman ni Rede ba? Ah! Dave, gagawa ba akong ano din eh.
Yes po, madam. Nagba-vlog ko si Inday.
Kita ang boses ng daddy mo eh, parang babae, budang hina eh.
Nagba-vlog ko si Inday Aning eh. Nagbabalik na ho siya ngayon.
Tapos sasabayan mo pa ng music, ano pa narinig ko sa boses ng daddy mo?
Ano to, me? Ang tawag dito?
Placemat.
Ano?
Nilalagay niya sa, dyan, yan, pagkakain, oo.
Ah, iyan. Oh, parang bahay natin. <laughs> Nasaan ba tayo?
Eh, aanin mo yan, di-display mo. Tapos pupunasan niya pagkatapos dahil dyan babagsak yung mga momo mo.
Ay, si Maymay daw kakain din. Nagbabalik ko si Inday. Ah.
Pag nagpagawa ka lababo din eh, yung malalim na, yung hindi nababasa. Oh? Tapos ang kipot, sabi ni Aisa, napakakipot ng lababo niyo, Ate Ani, hirap maghugas. Kaya kapag nagawa din, lakihan niyo na yung lababo. Ay, oo nga, sabi ko. Para kahit anong dami hugasin mo eh, kasya.
Kuya Alan.
Is barely on my side, yeah. Yeah, I don't want no rest. Yeah.
Oh, powerful na ere. Titimpla pa akong juice eh.
Hello, mga bayan! Naka-record pa pala ako. Hindi mo nga ilagay. Makita ko
Matutunaw yung chocolate ni Mama.
Akin na lang yung Pringles.
Kay Mama na nga yun eh. Di ka nung hinilot ko siya eh, bigay sa'yo ng malaking ano, malaking
Honey,
Pero maalat yung ganong clover. Ano ba flavor yun? Maalatan ako.
Cheese.
Hindi, barbecue ha. Mas maganda yung cheese, hindi maalat. Yung barbecue maalat. O yan, i ano mo sa kanya yung Pringles.
Magkukutsara pa ba? Hindi na.
Hmm?
Magkukutsara pa?
Wag na, kakamay na lang. Kaya, hugasin pa eh. Kailangan mo na hugasin.
No, I don't want no rest. Yeah. And going around this bar.
Tama ko nagpunta sa hindi na. Yeah, oh, uno.
Hi! Mga puta! Sige! Nagigigil ako sa'yo. Kakain ka din, Inay?
Eh, ba't hindi pa naulan? Di doon na doon didiretso.
Mimi ah.
Wala na
Mimi. Mima, ito ka.
Yung picture, dagang yelo, titimpla akong juice.
Ito nga umakyat. Uupo ka lang sa lamesa. Hindi mo madala ka pa.
Deb, kuha yelo.
<laughs> Yeah. Naway.
Yelo, yelo.
Ba, ba. Oh!
Diyan ka lang.
Pangalan mo?
Mama, si Judy yun.
Tago, nagtago.
Oo, si Snow White. <laughs> Si Snow White nagtatago. Ay, Marites! Hoy! Umala ka para walang pasaway sa anak. Sa lamesa. <laughs> Pinano na ni Mimi.
Takutin mo dahil, takutin mo yung mga yan. Sa'yo takot yan. Yung pamatay ng lamok, takot yun sa pamatay ng lamok.
Ayun, daddy, yun. Are, pamatay na lamok.
Doon si Stephen eh.
Ayan.
Bayan ko na ba?
Oh, patuluan mo, Eric. Kaya patuluan mo rin.
Babalik na si Indayannie sa kanyang pag-vlogs. Ito muna. Mamaya na yan.
Ito daw muna. Eri muna tubig.
Ito.
Marunong ka sa akin eh.
Yan po. Yan.
Mm.
Tingnan mo kung hanggang saan. Hanggang kailan. <laughs> Hanggang saan, hanggang kailan. Limay!
Baka sobrang dami, 1 liter lang yung isang ganyan.
Ha?
1 liter lang ang isang sobre ng juice.
Andiyan na. Pag ganito ng aso, ano? Pag ganito ng aso, andiyan na.
Tama na.
Daddy, okay na?
Okay na yan. Ilalagay mo pa yung yelo eh.
Oh, ayun yung mama mo, oh. Abangan mo na.
Ang mama.
Mo, mama, oh, mama.
I love you. <laughs>
Deb, yung load! Bayad sa load! <laughs> Ala kayo kanina. Kala ko nasa sementeryo kayo. Thank you, Ate Mylene.
Mingming, baba na dyan, Mingming. Hindi na. <laughs> Si Snow White lang ang takot, tsaka si Mark, tsaka si Blackie. Hindi lang ang takot sa mga yan. Blackie! Ay, andito pala si Blackie.
May labas mo.
Sa bodega. Ha? Kinulong ka? Sino nagkulong sa'yo?
Oo.
Kanina, nung pinasok ko ang kwan,
Ah. Ay, alam ba, hindi ko na. Matabang to, matamis.
matabang siguro, ganyan kadami ang kwan.
Hindi, isa pa.
Tikman mo. Baka sobrang daming tubig.
Hindi mo ba alam yung lasa ng juice doon sa iyo?
Oh, man.
Tubig lang, napadami ang tubig eh,
Blackie,
Eh
mahirapan na.
bumaba ka dyan.
kasi yung juice dito matamis. Pag ganyan kadami, okay pa.
O hindi.
Huwag kang pasaway.
Hindi nga yan, matabang.
Maasim pala ito. Expected ko matamis.
Tawa ko sa'yo eh.
Okay na. Eh, hindi, iniisip ko, katulad ng juice dito pag ininamnam mo, matamis, eh, ang asim.
Hindi, iba kasi ang juice niya. Tingnan mo, oh, lumalapit na sa'yo. Alam na papaluin siya eh.
Pero masarap.
Mami, magbabay ka na muna doon. <laughs> Umaasim pa. Aray.
Yung juice na iya, akala ko yung matamis.
Magdiwang ka parang kapalis.
Asim-asim pala. Eh, ano flavor niyan, ere?
Ayan.
O, sadyang maasim yan.